Ang hirap makipagsabayan dito sa katapat mo si Jawhead. Kailangan dumistansya ka lang sa ka-timing sa pag-skills mo. Kung ayaw mong mapukol sa tore niya at isa pa, napaka-play safe na itong gumalaw. Ayaw magpaisa sa akin. Tapos eto naman, itong unang laban namin sa Pagong, tinarget ko dito si Suyou para wala silang taga-retry. Ang kaso, wala pa akong sapat na damage kaya nakapag-dash pa to at nakatakas. Isang kalabit na lang yun, oh. Pakaalat part, nye nye nye. Nung kakabuhay ko nga lang pala dito, may digma ang nagaganap kagad dito malapit sa lane ko. Kaya pinuntahan ko kagad. Eto si Seth yan, yung bagong hero. Ang pangit ang passive skill niya. Kasi pag lumapit ka sa kanya, tatalbog ka lang. Ang hirap mag-set sa ganyan eh. Tapos ito na nga, nagpasama ako dito sa partner ko sa lane ko para magank namin si Jawhead, di ba? Pero kabaliktaran yun nangyari. Bigla ba namang sumulpot si Cobra tapos pinagpiestahan na kami dito. Wow, wow, eh. O alam niyo na susunod na gagawin. Sana mapindot niyo na po yung follow. Tingnan niyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Okay, tuloy na natin ang laban. Ito na yung mga sumunod na nangyari.
Walang passive yan.
Okay. Ito. Nawag na. Fiesta mo. Ayun, oo, oo. Mm-hmm. Okay, nice one, good job, well played. Ganda. Huling-huli. Sabulin ko na to. Oh, huli ko na yan. Nakatakas nga lang isa. Sa likod ah. Ito, Cobra, sige. Ika ah. Okay. Okay, nice one. Yan, ganyan dapat. Dito ako sa baba. Ay, sa taas. Ako nang bahala dito kay ano, kay Popol.
You remind me of the first battle.
Okay. Gagi na buhay pa. Hook, huli ka. <laughs> Wala na, tapos na to.
Witness my power!
Ako na bahala dito kay ano? Kay... Ito. Hmm, si Sushi.
Tuyo
Suyo pala yan, Suyo. Mga inchik kasi. Suyo, Sushi, Shisha, Sushin. Sushin, Sushin. Nye, nye, nye. Ayan, ang ganti ng ape. Nice game sa kalaban, Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo, porn. Mahal ko kayo.